19 na website ng pamahalaan ang naitalang na-deface o inatake ng mga hacker kasabay ng serye ng protesta at kaguluhan itong weekend ayon sa DICT. Kaugnay nito, lumulutang ang pangalang anonymous.ph, isang kilalang hacktivist collective bilang posibleng nasa likod ng cyber attack at disinformation campaign kasabay pa rin ng anti-corruption rallies. Narito ang balita ni Cresilyn Catarong.
Kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology na 19 na government websites ang tinarget ng hackers kasabay ng sunod-sunod na protesta at kaguluhan nitong araw ng linggo. Gayunman, sinabi ni DICT Secretary Henry Aguda na ang mga insidente ng website defacement ay agad na naresolba ng mga kinauukulang ahensya kaya't hindi ito nagdulot ng seryosong abala sa serbisyong publiko.
Na nag-oorganisa sa online at on the ground. Nanatili pong mapayapa. May naitala po kami, 19 na website ng gobyerno ang naka-experience po ng defacement. Ibig sabihin po, kinuha yung website, binago, pero mabilis naman pong nakapag-react ang mga government agencies po.
Ayon sa datos ng DICT, apat sa mga na-deface ay mula sa national government agencies, habang ang natitirang 15 ay mula sa mga local government units. Wala umanong nangyaring data exfiltration o pagnanakaw ng personal na impormasyon. Binigyang diin ni Aguda na maliit lamang ang naging epekto ng defacement incidents dahil ang 19 na websites ay bahagya lamang sa halos 60,000 government websites at digital platforms sa buong bansa.
Although I've reached out to them, sabi nila hindi daw sila.
Wala rin umanong matagumpay na pag-atake mula sa ibang bansa o state-sponsored hackers. Kaugnay dito, inilahad ng DICT na ang grupong anonymous.ph, isang kilalang grupo ng hackers, ay posibleng nasa likod ng pag-atake sa ilang government websites at pagpapakalat ng pekeng balita kasabay ng protesta sa Recto at Mendiola.
Although I've reached out to them, sabi nila hindi daw sila. So sabi ko, eh di disavow nyo. Well, there's a person of interest right now that we're pursuing. We're coordinating with the law enforcement. And yun na lang, in the next coming days or weeks siguro, we'll give you an update.
Ayon kay Aguda, walang espesyal na dahilan kung bakit 19 na websites lang ang target. Pinili lang anya ang mga site na may mahina o hindi updated na proteksyon sa cybersecurity. Bukod sa pag-atake sa website, may na-monitor ding kampanya ng pekeng balita sa paligid ng protesta. Muli, lumilitaw na posibleng anonymous.ph ito nagmumula.
So kami naman, ayaw naming pangunahan kung sino yung individual na yon kasi we need to verify. But it's not one person, it's a group, it's a collective. And matagal nang ano naman yan eh, gumagalaw sa Sa Pilipinas yung mga yan.
Nilinaw din ng kalihim na bagamat may mga tangkang pag-atake mula sa mga ibang bansa, wala itong naging matagumpay na pagpasok sa sistema ng Pilipinas.
Kami naman, ayaw naming pangunahan kung sino yung individual na yon.
Dahil dito, iginiit ng DICT na walang ebidensyang nag-uugnay ng cyber attacks o disinformation campaigns sa mga nation-state actors o mga dayuhang gobyerno. Ang mga insidente umano ay produkto ng lokal na mga grupo na naglalayong maghasik ng kaguluhan sa bansa.
Well, he's in country. Yun lang siguro. And I think I will defer giving additional information para hindi naman masayang yung investigation process.
Ipinahayag din ni Aguda na patuloy ang investigasyon ng DICT kasama ang mga law enforcement agencies upang matukoy at mapanagot ang mga nasa likod ng nasabing kampanya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.